Ah, so yun na guys, wala siya palang pag, wala pala talaga siyang pangbayad sa pagkain namin. Ang dami-dami namin kinain, oh. So wala siyang pangbayad. Ayun siya, oh, wala siyang pangbayad.
So much.
O, di ba? So yan, yes. Let's watch this.
Tawag kang ah, vlog vlog na tumayo ko. Sus Ginoo. Vlog vlog.
Ano daw?
Sus Ginoo. Sus Ginoo. Next. Eh, eh. Pila tanan? one ninety.
one ninety, fifty sa akin ay.
Susing kitang sakit.
O, bala ka. Paano yan? Ng ninety?
Da dala tanan te? Pati ang balot?
Ah, okay, te.
Hindi, ano naman ka Ba't mo?
one ninety, te.
Te, tagpilang balot te?
twenty-two. Oh, bayaran mo nga eh. Bayaran mo. Uy, fifty nga yung rod ah. fifty lang itong pera ko nga eh.
one ninety. one ninety plus forty-four.
Hmm.
Five.
O, saan tayo magkuha, saan tayo magkuha niyan?
Bayar mo nga. Last fifty lang pira.
Wala nga akong pera. fifty nga yun eh. fifty nga rod lang. Pakain-kain ka ng dami-dami nga oh. Hmm. May balot pa nga.
Gutom nga ako eh.
O, ito pa.
Gutom nga ako eh.
O, bakit kakain-kain ka pa?
Gutom nga ako eh.
O. Tapos,
fifty lang inamot ko.
ma- mano kwarta kay? Mano kwarta mo nga eh?
Ito. fifty.
Hmm. Apay ka ti, ti pagmangan mo. <laughs> Hmm, takim ana. Naibusan. Awanan. Opo.
Nasaan yung sabaw?
<laughs> Apay, asan ang sabaw nga eh? Bagam mo, lakas mo nga eh. Hindi, ako sigaw. <laughs> Abay, ako sigaw, ako sigaw nga saan ang sabaw. O, ano ta? Uy, kinam, nakabidyo ka. Takim ba sa to yun? Sige, i-upload ko to. Han, ti kwa, ti cut.
Bahala ka. Hmm.
Tatakbo ng putaw.
Oh, di ba? Pabip-bip ka, awan kwartak. <laughs> fifty.
Yun, meron nga fifty.
Pero gagado, oh, tingnan mo nga yan. Oh.
Kaya nga nag-vape ako kasi kung nagsik Iskiryo ko lang na.
Hmm. Wanon. Ito sa kwa, libungan, di market. Ati nagmangmangan, awan kwartak. Takim babasatoy. <laughs> Ate ni, ate balot pa. Ha? Huwag mangan balot, awan kwartak. Namatin.
Standing beside you, wishing you'd always be close to me.
Ako'y nagproblema ko nga sana makakita sa dahon nga laya. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang. Nagsakit iyang dughan, kay dugay na daw siyang wala karapapam pam rapapam pam pam rapapapam pam.
Bisaya Network T V.
Dakoy ang isiyabot sa dalunggan rapapam pam pam rapapapam pam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, ingon sila krisis. Di na tinuod ang tinuod na usapan niya kabungkod ning ilingi sa wala lingi-lingi sa tuo. Abante lang gamay ug ipadayon ang tulo. Rapapam pam pam rapapapam pam. Dakoy ang isiyabot sa dalunggan rapapam pam pam rapapapam pam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, yeah.
Sali mo rin ako. Sali mo rin ako. Para para audience ba? Sila Brad, Brad, audience. Nagyap.
Lovers in